Okay guys, sa mga nagtatanong sa akin palagi sa comment section ko sa aking YouTube channel, kung paano ko ginawa ang aking mahiwagang panghinang na gamit ay heater plug. Yan ito guys. Bali, sa mga nakapanood sa akin, nagtatanong sila kung paano ko ginawa ang aking panghinang na gamit ay heater plug. Yan ito guys, ipapakita ko sa inyo kung alin ang mga gagamitin yung materyales. Yan. Bali ito guys, heater plug, 12 volts. Yan. Tapos ito guys, dalawang alligator clip. Yan. Positive, negative. Yan naman guys, kahit magkabaliktaran yan, walang problema. Kasi panghinang lang naman yan. Yan, positive, negative. Tapos dalawang wire. Yan. Tapos kailangan natin syempre ng I-terminal. Yung pinakamaliit guys. Yan, nakakasya rito sa bibilin yung glow plug o heater plug. Yan, kailangan guys maliit lang, huwag malaki. Yan, kaya ako sinabing ganun guys na kailangan maliit lang kasi sa gagamitin nating holder, ito guys, hindi pwedeng magdikit tong negative at saka ito, yung ilalagay nyong positive dito. Yan, hindi pwedeng magkadikit yan kasi uusok yan guys. Yan, ngayon guys, syempre kailangan nyo ng hawakan. Yan, katulad nito guys, meron tayong ginawang hawakan. Yan, ito guys, dati itong soldering iron. Yan, ang ginawa ko, pinutol ko. Yan, tapos, yan, pinutol ko, tapos nilagyan ko ng, inispatan ko ng nut na 10 mm. Yan. Kaya ako nilagyan ng ganyan guys, na inispatan ko ng nut na 10 mm, kasi yan ang magiging silbi natin na pang-ipit. Yan, pang-ipit. Bubutasin nyo guys, tapos iispatan nyo. Yan ang gagawin nyo pang-ipit. Yan, kung meron kayong mga sirang soldering iron, gayahin lang yun guys. Huwag nyo itatapon, magagamit nyo pa yan. Kaya naman tayo maglalagay ng hawakan kasi nga, syempre, kapag nagbaga ang heater plug, mapapaso kayo. Yan, hindi naman pwedeng gamitan lagi ng pliers, iipitan nyo para gamitin nyo. Kailangan, syempre, meron na rin siyang hawakan. Yan, kaya natin lalagyan guys ng ganyan, inispatan natin ng nut, tapos lalagyan ng tornilyo, kasi siya magsisilbing pang-ipit. Yan. Bale ito guys, grinder ko na. Para lumusot siya. Yan. Hindi na natin patatagalin guys ang video. Yan, bale ganyan yan.
Yan, sisikipan nyo lang. Yan, masikip na. Yan. Ngayon guys, siyempre, nandito na tayo sa punto kung paano natin na bubuuin ang ating panghinang. Yan, ito guys, pakita ko sa inyo. Yan, meron tayong positive negative na alligator clip. Tapos wire, medyo mahaba para kung meron kayong hihinangin na medyo malayo, yan, magagamit nyo. Medyo kung malayo ang battery, magagamit nyo siya na medyo malayo. Yan. Tapos ito guys, lalagay nyo ng shrinkable tube. Yan. Ito guys, meron na. May nilagay na ako. Tapos ang ilalagay ko na lang guys, yung malaking shrinkable tube para dito. Yan. Bale ito guys, papakita ko sa inyo mamaya. Nalulusot nyo muna ng ganyan. Yan. Kasi ilulusot na natin dito. Ngayon, ilulusot nyo guys. Meron yung butas guys. Diretsuhan. Para lumusot ang wire. Yan, ilulusot nyo lang ng ganyan. Yan, nakalusot na. Tapos, ito naman yung negative natin. Kaya natin sinabing negative kasi dito yan guys. Iipit natin yan dito sa ating ginawang holder. Yan. Kaya lang guys. Tapos ito. Ikakabit na natin itong heater plug o glow plug na ating gagawing panghinang. Yan, ganyan lang guys. Yan, tapos, yung bibilin yung heater plug, may kasama na yung nut. Yan. Ito guys, na hindi na natin na masyadong pinatagal ang video. Papakita ko kagad sa inyo guys kung paano yung gagawin. Yan. Sisikipan nyo lang, tapos babaluktutin nyo na to. Yan. Yan. Kaya natin nilagay na ito guys. Ay, nasa kabila. Yan, baliktarin natin guys. Baliktad guys yung shrinkable tube natin. Yan. Yan, bunutin lang natin guys. Yan, doon natin ilagay sa kabila. Yan, lusot muna rito. Yan. Tapos dito guys yung shrinkable tube.
Yan. Yan ngayon guys, ito yung shrinkable tube. Ay gaganyan nyo lang. Yan, kailangan matakpan to. Yung ating positive. Yan. Tapos, iinitan nyo lang ng lighter. Yan, kung wala kayong shrinkable tube guys, kahit yung gamitin nyo yung masking tape. Ang importante, may panakip kayo dito sa may positive. Yan, yan guys, okay na. Yan, lakas natin. Yan guys, ito yung ground natin. Yan. Babalatan nyo lang. Tapos, hatak. Yan, ito guys, hindi pwede magdikit yan ha. Yan. Isasabay nyo sa ipit. Yan. Yan, ganyan lang guys. Yan, okay na. Tapos, sisikipan nyo. Yan. Ngayon guys, ang gagawin natin, titipan lang natin to. Yan. Tapos ito guys, meron tayong pambalot. Yan, bali hindi ko na isasama guys sa video yung pagbalot niyan. Ang importante naman guys, ito, naipakita ko sa inyo kung paano natin na in-assemble. Yan. Tapos meron tayong wire. Yan, ito guys yung hihinangin natin. Yan. Nasa yung ano natin. Yan, ito guys yung soldering lead natin. Kaya ito yung sinasabi ko guys, kahit magkabaliktaran yan, kasi panghinang lang naman. Pwedeng dito, negative, positive. Pwedeng positive, negative. Yan, walang problema yun guys. Panghinang lang naman yan. Yan. Ngayon guys, tetestingin na natin.
Yan guys, kitang-kita naman, nagbabaga na siya. Ngayon, hihinangin na natin yung ating wire na sample. Yan guys, kitang-kita naman. Dikit mo rin. Okay. Ilang segundo lang guys. Yan, nakapaghinang na tayo. Yan. Tapos ito guys. Yan. Namatay na yung baga niya kasi nga inalis na natin to. Yan, dikit ulit natin. Okay. Yan. Bali ganun lang guys. Meron namang mga gumawa na ng video nito. Hindi lang naman siguro ako nakakaalam nito. Kaya yun, i-search nyo lang guys kung paano gumawa ng mga improvise na panghinang gamit ang heater plug. 12 volts na heater plug. Yan. Bali ako guys, matagal na akong gumagamit nito ng heater plug kapag nag-wiring ako ng general wiring ng mga sasakyan. Tapos lalo na guys, may mga problema sa mga EPS motor, katulad ng mga Hyundai Accent. Ito guys ang ginagamit ko. Yan. Talagang napakagandang panghinang nito sa mga EPS, sa mga carbon brush. Yan. Bali ganun lang guys, pakishare nyo lang tong video na to. Sa mga hindi pa nakakaalam, yan, ngayon nalaman nyo na kung paano gumawa. Pakishare na lang guys ang video na to para sa mga hindi pa nakakaalam, para makita rin nila kung paano ito gagawin. Tapos syempre, paki-subscribe nyo na rin ang aking YouTube channel, G.N.Paladin channel guys. Pakipindot nyo na rin guys ang aking notification bell para maging updated kayo sa mga gagawin ko pa mga video. And guys, maraming salamat. Okay guys, ito na yung finished product natin. Yan. Improvise na panghinang heater plug. Thank you.